Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight. NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Huwebes.
Bagyong Opong lalo pang lumalakas habang papalapit sa Visayas at Luzon.
30% ng mga barangay na malapit sa dagat posibleng malubog sa taong 2050 ayon sa Climate Change Commission.
Marcos Jr. nais maibalik ang perang ninakaw sa kaban ng bayan kaugnay ng maanomalyang flood control projects.
DFA at ICC sinabing may permiso ni dating Pangulong Duterte ang pagbisita ng Philippine officials sa kanya. VP Sara Duterte at Senador Dela Rosa inalmahan ang welfare visit.
At small sari-sari store owner, inspirasyon ngayon sa pag-iipon sa social media.
Newslight.
Magandang umaga, Pilipinas. Ngayon nga po ay Huwebes, September 25, 2025, at kami po ang inyong lightmate sa maghahatid sa inyo ng 30 minutong kompletong balitaan ng mga dapat ninyong malaman. Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang
NewsLight.
NewsLight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Lightmates, patuloy pong lumalakas ang severe tropical storm Opong habang kumikilos pakanluran, hilagang kanluran sa Philippine area. Ayon po sa PAGASA ngayong Huwebes ng umaga, huling namata ng sentro nito sa layong 440 kilometers silangan ng Guiuan, Eastern Samar. Taglay pong lakas ng hangin na abot sa 110 kilometers kada oras at bugso na hanggang 135 kilometers kada oras. Itinaas ng Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa ilang bahagi ng Bicol Region, Samar at Eastern Samar. Habang nakataas naman po ang signal number 1 sa iba pang bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao. Inasahang magdudulot ng malalakas na pag-ulan Malalakas na hangin at storm surge ang bagyo, lalo na po sa mga mabababang baybaying lugar. Posible naman po maglandfall si Opong sa Bicol Region sa Biyernes at tatawid sa Southern Luzon bago lumabas ng Philippine Area of Responsibility sa Sabado. Pinapayuhan ng publiko at mga lokal na pamahalaan na maghanda at sumunod sa mga abiso ng mga otoridad para maiwasan ang pinsala sa buhay at ari-arian.
Newslight.
May posibilidad na malubog ang nasa 30% ng mga barangay sa Pilipinas na malapit sa coastal area sa taong 2050 kahit pa matupad ang target na global warming temperatures ayon sa Climate Change Commission o CCC kahapon. Sa ilalim ng Paris Agreement, pinagkasunduan ng mga bansa na bawasan ang global greenhouse emissions upang bumaba ang 2 degrees o ng 2 degrees Celsius ang temperatura ng mundo at malimitahan ito sa 1.5 degrees. Gayunpaman, kahit pa umabot o maabot ito ay maaari pa ring malubog ang 10% ng mga barangay malapit sa coastal area sa 2030 at 30% naman pagdating sa taong 2050. Dagdag pa niya, posible pa itong mapaaga at lumala kung lumampas pa ang temperatura ng 2 degrees Celsius dahil sa global warming. Sa prediction map na ipinapakita o pinakita ng CCC, may posibilidad na malubog ang mga lugar gaya ng Bulacan, Pampanga at iba pang lugar sa Metro Manila.
Iwas, iwas, iwas panic, iwas panic.
Naglabas ng lahar ang Mayon Volcano habang nararanasan po ang bagyong Opong. Ayon sa advisory ng Philippine Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, naglabas ng lahar ang Bulkang Mayon sa Albay, Bicol alas 9 ng gabi. Nakaranas po ng heavy to intense rain sa Bicol Region. Simula hapon hanggang kagabi po ay nararamdaman na ang bagyo Opong sa Bicol Region at dagdag pa ng DOST PAGASA ang ulan ay maaaring magpababa ng mga putik at volcanic sediments sa ilalim ng bulkan at ilog nito. Kaya pinayuhan po ng PHIVOLCS sa mga residente na maging mapanuri at kung kailangan ay lumikas po agad itong gawin para sa kaligtasan ng lahat. Samantala, tinaas naman sa Alert Level 1 ang Bulkang Mayon simula alas 12 ng umaga. 24 hours na rin monitor o 24 hours na rin monitoring report ng PHIVOLCS sa Bulkang Mayon. Nagkaroon po ng dalawang rockfall events paglabas ng 609 na toneladang sulfur dioxide at pamamaga ng bulkan.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Kasunod ang paghingi ng proteksyon ng mga sangkot sa maanomalyang flood control projects, may kondisyon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Alamin yan sa balita ni Jomar Villanueva. Jomar!
Ani, hindi lang kaso, hindi lang kulong, dapat ding ibalik ang pera ng taong bayan. Yan ang paninindigan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Maganda pero wala namang
hinggil sa umano'y ninakaw na pera ng mga kontratista at iba pang sangkot sa maanomalyang flood control projects. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, sinabi ni Marcos Jr., hindi lang sapat na makasuhan at makulong ang mga sangkot. Dapat din aniyang maisauli sa kaban ng bayan ang ill-gotten wealth na dapat ay pondo para sa flood control projects. Nanindigan din ng palasyo na dapat ay magbalik ng pera ang mga sangkot kung gusto nilang mapasama sa Witness Protection Program ng pamahalaan. Maigi aniyang ibalik na ng mga sangkot ang ninakaw na pera sa halip na hintayin ang pamahalaan na magsampa ng kaso laban sa kanila. Samantala, mismong ang pamilya ng Pangulo ay may kasaysayan ng ill-gotten wealth. Nang tumakas ang pamilya Marcos palabas ng bansa kasunod ng 1986 EDSA People Power Revolution, natuklasan ng Presidential Commission on Good Government o PCGG na may lihim na international deposits ang mga Marcos sa mga bank account sa Switzerland. Aabot sa $683 million ang laman ng mga Swiss bank account. Jomar Villanueva, Newslight.
Maraming salamat sa ulat na yan at syempre tamang-tama lahat ng kailangang magbalik ng pera, magbalik. Salamat, Jomar.
Newslight.
Samantala, hiniling ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa Anti-Money Laundering Council na i-freeze ang halos 5.5 bilyong pisong halaga ng air assets at luxury vehicles na umano'y konektado kay dating House Appropriations Chairman Zaldy Co at ilang individual sa maanomalyang flood control project. Partner, parang pwede ito paggamit muna sa atin kasi panigurado eh meron tayong ambag dito eh. Ilang taon ka naman nagtatrabaho? May ambag ka rin dyan, partner.
11 years, 10 years, partner.
O yun, may ambag ka dyan. Tsaka yung mga relo nila baka pwedeng paggamit din muna.
Oo, mukhang correct. Baka pwede nyo i-donate naman yan sa amin kasi kami yung mga ano namin part, yung ano mga na, ano natin, no, yung mga tig sa 50 sa bahay.
Di ba? <laughs> Oo.
<laughs>
Kaya nga eh. No? Tsaka minsan may nakita ako sa Facebook, di ba, namigay ng ano yun, yung bota.
Correct.
Pero yung solusyon di <laughs> binibigay.
Namigay ng bota kasi alam niyang babahain <laughs> dahil sa mga substandard na proyekto, partner.
Ang kakapal. At tsaka siyempre may mga sangkot pa dyang iba-ibang government official.
Ay?
Naku po.
Correct.
Kabilang dito ang higit na 500 milyong pisong halaga ng luxury cars ng 26 na katao kasama ang ilang dating DPWH engineers. Dapat, alam mo, tama rin sinabi ng ilang senador eh, na talagang dapat sa PRC tanggalan ito ng mga lisensya.
Yes.
Kahihiyan to sa mga engineering eh.
Mm-hmm.
Pinakamalaki po ang fleet ng kontratistang si Sarah Discaya na umabot sa 218 million pesos. Halos 5 bilyong pisong air assets naman ang nakapangalan kay Co at mga kumpanyang konektado sa kanya.
Ayon po kay Public Works Secretary Vince Dizon, malinaw ang utos ng DOJ at NBI na i-freeze ang mga asset dagdag niya. E utos din po ito ng Pangulo na bawiin ang perang napunta sa ilan para ibalik sa taong bayan. Kung may babalik.
Newslight.
Correct. Ngayon naman, partner ha, kinumpirma ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na nasa ilalim na ng Witness Protection Program ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya kasama ang tatlong dating DPWH engineers. Ayon kay Remulla, opisyal na silang tinuturing na protected witnesses sa isinasagawang investigasyon hinggil sa mga maanomalyang flood control project. Batay sa kalihim, nagsumite na siya ng liham kay Senate President Vicente Sotto III upang ipabatid ang nasabing desisyon. Anya, inaasahang magiging mahalagang bahagi ang mga witness na ito upang lumitaw ang katotohanan sa malawakang korupsyon na kinaharap ng mga sangkot. Maalalang una nang humiling sina Henry Alcantara at Bryce Hernandez at JP Mendoza, kasama rin ang mag-asawang Discaya sa DOJ na maisailalim sa Witness Protection Program. Kasunod yan ang kanilang mga naging testimonya sa Senado at Kongreso. Nilinaw naman ni Justice Secretary Boying Remulla na kaiba ang isang protected witness sa isang state witness na siyang nadedetermina lamang oras na nasa korte na ang mga kaso.
Pero yung state witness status kasi, we're very careful about that. It takes a lot of doing to declare a person as a state witness because you're freeing them completely from criminal liability. Bibigyan na natin yan ng mga security, papaalam na natin sa PNP yung kanilang kinilalagyan para merong roronda sa kung saan man sila naroroon.
Yan po ay tinig ni Justice Secretary Boying Remulla.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Oras po natin sa buong Pilipinas, 8:41 ng umaga. Samantala, nagsasagawa ang Office of the Ombudsman ang investigasyon kaugnay ng pagkakaugnay ni Commission on Audit o COA Commissioner Mario Lipana sa mga maanomalyang flood control projects. Sa plenary deliberation para sa 6.2 billion pesos sa budget proposal ng ahensya kahapon, kinumpirma po ni Quezon Representative Keith Micah Tan na sinisimulan na ang naturang investigasyon. Batay po sa sinumpang salaysay ni dating DPWH Bulacan District Engineer Henry Alcantara, humingi umano si Lipana ng flood control project sa Bulacan noong 2022 at nagpasok ng mga proyektong nagkakahalaga ng 500 million pesos noong 2023, 400 million pesos naman noong 2024 at 500 milyong piso ngayong taon. Lumabas din po sa mga pangunang ulat ng presidente at General Manager ng Olympus Mining and Builders Group ang kanyang asawa na si Marilu Laurio Lipana. Ayon kay Senator Kiko Pangilinan, ito ay maituturing na impeachable offense para sa isang COA commissioner. Bukod dyan, kinustyon po ni ACT Teachers Party List Congressman Antonio Tinio ang 51.4 milyong piso na confidential funds ng ahensya para sa taong 2026.
Ayon pa sa proposal, ilalaan ito para sa fact-finding investigation at lifestyle check, bagay na kinestyon ni Tinio dahil nakatanggap na ang COA ng 15 billion pesos mula 2018 para sa anti-corruption programs at lifestyle check. Ang mga impormasyong ito hinggil po kay Lipana ay lumabas kasunod ng mga batikos sa COA sa paghawak nito sa mga isyu ng korupsyon, kabilang na ang maanomalyang flood control projects.
Newslight.
Binusisi ni Senator Erwin Tulfo ang umano'y pagbabalik ng pork barrel system. Sa pagdinig ng Senado, inilantad ni dating DPWH Secretary Manuel Bonoan na nakakapag-request na ang mga mambabatas ng pondo para sa mga proyekto sa National Expenditure Program bago pa ito isumite sa Kongreso. Giit ni Tulfo, ebidensya ito na may mga budget insertions talaga na nagaganap hindi lamang sa Bicameral Conference Committee kundi mismong sa National Expenditure Program pa lamang. Ipinaalala naman ng senador na idineklarang unconstitutional ng Korte Suprema ang pork barrel o PDAF noong 2013 matapos sumabog ang pork barrel scam.
Newslight.
Humihiling ang Department of Education o DepEd ng 928 billion pesos na pondo para sa susunod pong taon para bigyang prioridad ng kalusugan, kaligtasan at inklusibong pagkatuto ng mga mag-aaral. Ayon sa ahensya, bahagi ng panukalang budget ang pagtatayo ng 10,000 schools counselors na tututok sa mental health at psychosocial programs ng kabataan. Kasama rin dito ang pagpapalawak ng school-based feeding programs o SBFP, pagtatayo ng halos 1,600 na central kitchens at 2,500 mobile kitchens, gayon din ang pagbibigay po ng dental chairs at medical supplies sa libo-libong pampublikong paaralan. Bukod sa pangunahing pondo, nagsumite rin po ang DepEd ng karagdagang wishlist na nagkakahalaga ng 134.5 billion pesos sa Senate Finance Committee kapalit ng pondong dating nilaan sa flood control projects. Kabilang po sa listahan ay para sa infrastruktura at computerization. Iginiit po ni dating senador at kasalukuyang DepEd Secretary Sonny Angara na dapat malinaw kung paano gagamitin ang dagdag na pondo para masigurong konkretong benepisyo para sa mga mag-aral.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Binawi ng Office of the Ombudsman ang ipinataw nitong preventive suspension kay Government Service Insurance System o GSIS President Jose Arnulfo Wick Veloso dahil sa questionableng 1.4 billion transaction nito sa Alternergy Holdings Corporation. Matatandaang pinatawan ng Ombudsman ng 6 na buwang preventive suspension si Veloso kasama ang 6 na iba pa na sina Michael Praxedes, Jason Teng, Aaron Samuel Chan, Mary Abigail Cruz Francisco, Jaime Leon Warren at Alfredo Pablo noong July 11.
Base sa order ng Ombudsman noong September 18, walang sapat na basihan na makaapekto to sa imbestigasyon ng kanilang kaso ang pananatili ng mga opisyal sa opisina. Sangkot pa dito, wala na rin o bukod pa dito, wala na rin umanong koneksyon si Prajedes at Chan sa ahensya. Malugod umanong tinanggap ni Veloso ang order at pursigido itong ituloy ang pagtatrabaho ng tapat sa pagprotekta at pagpapalago ng GSIS Fund para sa kapakanan ng lahat ng government workers. Nauna nang nabanggit ng Ombudsman na sumuway ang 1.4 billion transactions sa 2022 GSIS Investment Policy Guidelines. Maalalang noon namang November 2023, nag-subscribe ang GSIS sa 100 million na preferred shares ng Alternergy na walang endorsement sa mga importanteng komite at approval ng Board of Trustees. Hindi rin nakalista sa Philippine Stock Exchange ang ibinayad sa subscription.
Newslight.
Viral po ngayon sa social media ang in-upload na video ni Cavite Congressman Kiko Barzaga matapos tila hamunin si Marcos o hamunin si Ilocos Norte Congressman Sandro Marcos tungkol sa kaso ng kanyang tiyuhin na si dating Speaker Martin Romualdez. Sa 30-second video na ipinost ni Barzaga, makikitang nagkasalubong sila ni Marcos sa plenaryo. Naging maayos po ang kanilang batian. Pero nang tanungin ni Barzaga ang issue kay Romualdez, dito na umiwas si Marcos at hindi sumagot. Agad namang pumagitna si Iloilo Congresswoman Janet Garin na pilit hinihila pababa ang phone ni Barzaga para pigilan ang pagkuha ng video at sitahin ang ginawa nito. Matatandaan nangyari ang insidente ilang araw matapos magbitiw si Romualdez sa pwesto dahil sa alleged budget insertions at anomalya sa flood control projects.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
May consent mula mismo kay former President Rodrigo Duterte ang pagbisita sa kanya ng government officials sa ICC Detention Center ayon sa magkahiwalay na pahayag ng Department of Foreign Affairs at International Criminal Court. Nilinaw ng DFA na ang pagbisita kay former President Duterte ay bahagi ng trabaho ng mga opisyal ng Embahada ng Pilipinas sa The Hague. Habang sinabi naman ni ICC spokesperson Fadi El Abdallah na anumang pagbisita ay istriktong isinagawa ng may pahintulot o di kaya ay request ng isang taong nasa detention. Una nang nagalit si Vice President Sara Duterte nang mabalitaang nakaabot sa Malacanang ang report ng embassy sa The Hague ukol sa aniya ay welfare check sa kanyang ama. Sa harap nito, napaiyak naman sa plenaryo ng Senado ang kaalyado ng mga Duterte na si Senator Ronald Dela Rosa. Ayon kay Dela Rosa, kung tunay na nais ang pamahalaan ng mabuting kapakanan ni Duterte ay dapat pauwiin na siya ng Pilipinas.
Samantala, tungkol pa rin po sa pagkakabilanggo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, inalmahan ng kanyang anak na si Vice President Sara Duterte ang pagbisita ng Philippine Embassy sa detention facility nito. Ano kayang dahilan nito? Alamin po sa report ni Daniel Salayo. Daniel?
May mga Pilipinong opisyal umanong bumisita kay dating Presidente Rodrigo Duterte sa detention facility nito sa International Criminal Court o ICC para sa isang sham o peking welfare check. Ayon kay Vice President Sara Duterte, wala umanong permiso mula sa kanilang pamilya ang pagpunta ng Philippine Embassy sa The Hague. Nagpanggap umano ito magsasagawa lamang ng welfare check, ngunit ang interviewin si FPRRD ang tunay na sadya. Malinaw umano itong pang-aabuso sa batas ng detention unit tungkol sa consular visits. Hindi rin nagustuhan ng bise ang pagpayag mismo ng ICC na bisitahin ng mga Philippine officials si FPRRD nang walang paalam. Inilalagay daw nito sa alanganin ang buhay ng kanyang ama. Kung magpapatuloy umano ito ay may mangyari man sa dating presidente, responsable dito ang ICC at ang gobyerno ng Pilipinas. Ani pa ng nakababatang Duterte, mga utos lamang umano ito ni President Marcos Jr. na nag-aanyong consular functions sabay giit na hindi sila kailangan ni FPRRD at pamilya na nila ang bahalang mag-alaga dito. Samantala, batid umano ni dating Defense Counsel ni Duterte, Nicholas Kaufman, ang pangyayari at sinabing ipinaalam naman sa defense ang mga naunang pagbisita ng konsulado pero hindi ang pinakahuli. Pinag-iisipan na din ito kung paano i-address ang anilay gross invasion of privacy at ang pananabotahe ng legal na proseso. Iiwanan na ng Malacanang ang issue sa Department of Foreign Affairs o DFA ayon kay Undersecretary Claire Castro. Tikom naman ang bibig ng ICC dahil sa restrictions nito ng pagbibigay ng impormasyon tungkol sa taong nakadetine. Daniel Salayo, NewsLight.
Maraming salamat sa report na yan, Daniel.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Ipinagdiriwang ngayong linggo ang Seafarers Day na may temang Marinong Pilipino, Ating Karagatan, Ating Kabuhayan, Alagaan, na pinapangunahan ng Philippine Ports Authority. Nagsimula ng September 21, 2025 ang 16th National Maritime Week na may mga iba't ibang aktibidad upang bigyang pugay ang mga seafarers, maritime environment at ang buong maritime industry. Ayon sa Department of Migrant Workers, malaki ang naging ambag ng mga marino sa ekonomiya ng Pilipinas. Katulad noong 2024, humigit kumulang $6.9 billion sa 20% naman ng mga remittances o pinapadala ng mga OFW ay nagtatrabaho sa sea-based sectors.
Newslight.
Lightmates, nagsanib puwersa sa isang interoperability exercise ang Philippine Air Force at Philippine Army noong September 22 hanggang 24 sa Bicol Region. Nagpakitang gilas po ng kooperasyon at kapatiran ang dalawang hukbo na handang magligtas ng kanilang kababayan at protektahan ang Pilipinas mula sa himpapawid hanggang kalupaan. Maraming aktibidad po ang kanilang ginawa gaya ng military free fall, close air support, fast rope insertion, precision heli sniping o pagbaril gamit ang sniper sa himpapawid at iba pa. Ayon naman sa Philippine Air Force, sa ganitong mga aktibidad ng Armed Forces of the Philippines, mapapatibay nila ang kanilang komunikasyon, koordinasyon at buong depensa para protektahan ang ating bansa.
Balitang Probinsya.
Bago pa man itinalaga noon sa Department of Transportation o DOTR si dating Secretary Vince Dizon ay inatasan nito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gawan ng paraan na mabigyan ng solusyon ng LTO ang mga backlog para sa license plate ng mga motorsiklo. Kaya naman kasalukuyang isinasagawa ang Motorcycle Plate Number Distribution Caravan sa Laguna. Alamin ang kabuuang report kay Kevin Pamatmat. Kevin!
Naglunsad nga ng malawakang motorcycle plate number distribution caravan sa iba't ibang panig ng bansa kasama ang Laguna. At kahapon nga lamang ay ikinasa ng LTO Santa Cruz Pila Branch ang pamamahagi nito sa Barangay Santa Lucia, Nagcarlan, Laguna na labis na ikinatuwa ng ating mga mamamayan dahil inilalapit nila sa tao ang serbisyo. Samantalang nagpakita naman ng suporta ang lokal na pamahalaan ng Nagcarlan ng personal na dumalo si Vice Mayor Rexon Arevalo sa nagaganap na programa ng ahensya habang nagbigay ito ng mensahe at pasasalamat sa LTO at nanawagan na sa susunod na pamahagi ng license plate sa darating na Sabado sa bayang ito.
Salamat po sa LTO Pila na nagkaroon po tayo ng konting caravan po sa Barangay Santa Lucia. Kahit papaano po, hindi na po kami naabala pumunta doon at nagkaroon po sa amin sa barangay. At dapat nakuha ko na po yung mga plaka na motor na meron po kami. Salamat po.
Tuloy-tuloy po yung gawain po, programa ng LTO na pagbibigay ho ng plate ano po, para do po sa mga rehistradong sasakyan ng 2017 pababa. Sa darating po nga araw po na Sabado, September 27, ay meron pa rin po tayo sa Sangguniang Bayan Session Hall. So sa mga hindi po makakapunta sa araw pong ito dito sa Barangay Santa Lucia, meron pa po tayo mga kasunod na schedule po. Ano po, ito ay in close coordination po with LTO Calabarzon na katuwang po natin sa pagbibigay ho ng mga ganitong serbisyo po sa mga kababayan po natin.
Mula Laguna, Kevin Pamatmat, NewsLight.
Good news, good vibes.
Oy, pasalamat ka muna partner kay Boss Kevin.
Oy!
<laughs>
<laughs> Oy ha, salamat Sir Kevin Pamatmat. Thank you sa balitang yan.
Oy, para po sa ating good news, good vibes, nahihirapan ka bang mag-ipon, Lightmates?
Oo, walang maipon eh. Lahat nasa DPWH.
Hindi kasi nasa lamesa ng DPWH.
<laughs>
<laughs> Hindi kasi alam mo, sabi nga nung ano, sabi, may nagsabi dapat tanggalin na yung 1,000 tsaka 500 peso bill para hindi na mabilis makapangnakaw yung mga buwisit na yan.
Mhm. Correct. Ako partner ha, dapat merong pagbabayad ng tax na ano, anong tawag dito?
<laughs>
Na hindi, hindi, hindi.
Pag nangupit?
Siguro mga 2 months, 3 months, pwede tayong hindi magbayad muna ng tax.
Ay, buti kasi 2 to 3 months lang. Alam mo, panawagan na iba, 1 year.
Ah, talaga?
Eh kasi laki ng ano, ninakaw ng mga makakapal na mukha na yan eh.
Actually, pakibalik na lang po, oh.
Eh pero ito, buti na lang ha, kahit sabihin mong nagnanakaw kayo, naku, nagigigil na naman ako. Ito po, meron pong nag-ipon challenge. Baka itong 50 peso challenge ay makatulong sa inyo.
Galing.
Pinatunayan po ni Annalisa Lovino, isang may-ari ng maliit na tindahan, ang kahalagahan ng disiplina sa pag-iipon matapos niyang ipunin ang bawat 50 pesos na kanyang kinita. Kaya palang hirap din partner magpalit ng 50. <laughs> Kasi tinatago nila eh. Sa loob lamang ng isang taon.
Nasa kanila pala lahat.
<laughs> Hindi, di ba?
<laughs>
Hindi, di ba? Minsan ganun. O, talagang good news, napapatawan nyo kami. Ha. Umabot po. O, tinan mo, 140,750. Ang dami na partner.
Grabe!
Ang kanyang <laughs> naipon sa pamamagitan ng 50 peso challenge.
Hindi ba inanay yan? <laughs>
Inspired ang challenge sa financial coach na si Chinky Tan na naging gabay ni Annalisa upang maging consistent sa pag-iipon.
Hmm.
Ang kwento po ni Annalisa ay patunay na ang maliliit na hakbang ay maaari pong magbunga ng malalaking pagbabago sa buhay.
Mhm.
Totoo naman.
Totoo naman. At syempre partner, kapag ka yung pera ay galing sa malinis na pamamaraan, talaga nga naman na congratulations sa'yo.
Ay, oo.
'Di ba?
Mapag-iingatan mo yung paggastos, partner, pag ganun.
Correct. At syempre partner, pahahalagahan mo. Hindi mo ipangkakasino yan. <laughs> Ipangbibili niya yan, panigurado ng mga kailangan ng kanyang buong pamilya.
Oo.
O hindi naman, kaya pwede pang negosyo partner, malaking bagay 100,000 ha.
Pero, ay pwedeng-pwede. Totoo. Pero malaking bagay din yung 100 plus thousand na yan. I-bank ko nyo na po para bumalik na, mag-circulate na yung tig-50 pesos.
Correct. Parang, kasi kaya parang wala na po kami 50 sa mga <laughs> wallet namin. Puro 20 pesos.
Diba?
40, puro barya na lang. Ah. Yun laman ng pera natin. <laughs>
Ay, nako po. Ay, yuyuko lang ako, partner.
Ay, bakit?
Kasi nahulog yung cellphone ko at kukunin ko yung ating viewer.
<laughs> Nawala ka sa camera. <laughs> Yari ka kay ano, <laughs> Xiao.
At syempre, babati natin ating viewers kahit OT na. Binabati rin po natin si Kyle Sian, si Magdalene Hidalgo Dalmasio, Beth Lemoncito, at syempre, actually partner, wala pa eh.
Good morning!
Memorize ko lang yung mga pangalan nila eh. Si Ma'am Jotan, si Silva Reyes, Sylvia Handa, maging si Josephine Geronimo, Marilyn Domingo, John Mendoza, Marilu Ilaya, Doris Marin, Josephine Geronimo nga at syempre si Vivian Sarmiento at Beth Lemoncito. Thank you po for watching.
Happy, happy watching lalo na po sa mga nanonood ha doon sa ating Facebook page at Newslight at syempre sa ating mga telebisyon.
Ay, oo. Thank you po.
At yan na nga po mga nakalap na balita ng Newslight at para po sa ating talat of the day, matatagpuan sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 10, versikulo 22 hanggang 23. Ang pagpapala ni Yahweh ay kayamanan na walang kasamang kabalisahan. Ang paggawa ng kasalanan ay kasiyahan ng masama, ngunit ang mabuting asal, kasiyahan ng may unawa. Manatili po nakatutok para sa Bangon na Pilipinas, Free Legal Assistance with PAO. Dito lamang po sa Light TV Radio. Live din po tayo sa Light TV God Channel of Blessings page at zbni.ph website.
Huwag niyo po kakalimutan ang ating social media pages. Muli po, kami nagpapalala na sa kabila ng kaliwa't kanan bad news. Siyempre, may good news.
Good news!
Kabilang dito, ang nalalapit nating Kapaskuhan dahil 91 days na lamang, Pasko na. Ay, ilang buwan na lang, partner? 3 months na.
Leche flan ko, partner ah.
<laughs> 3 months na.
Paalala lang.
<laughs> 3 months and 1 day. At ito po ang ating balitaan. Ito ang Newslight.
<laughs> Newslight.